Mahal,
Ano?
meron ako pick-up lines.
Ano yan?
Yung ano, parang use word in a sentence.
Sige, dalian mo.
Uncle, auntie, mama, papa, lolo.
Ang dami naman.
Iisain ko naman eh.
Ah, sige.
Ikaw ba uncle ko?
Bakit?
Eh kasi ikaw ang kailangan ko eh.
Wow.
O baka ikaw auntie ko?
Bakit?
Ikaw kasi ang tinitibok ng puso ko.
Ah.
Ay hindi, baka ikaw mama ko.
Bakit?
Kasi mamahalin na kita.
Totoo ba yan?
Ay hindi pala, baka ikaw ang papa ko.
Bakit?
Kasi papakasalan na kita.
Galing mo mambola. Eh, yung lolo.
Kasi kanina pa kita niloloko. <laughs> Aray ko.
Kumain ka ng mag-isa mo.
Ano naman ito makabato ang lakas.